Huwag mong subukan.
Out.
Masisira ang buhay mo.
Nagano tayo, nag-uukay. Nag-uukad. Inutusan tayo ng boss natin na itong balon ay ukayin.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito daw linisan. Eh, nababara daw yung pandilig niya. Kaya manood lang po kayo guys. Manonood lang po kayo. Buhay mahirap to guys. Buhay mahirap. Ang hirap kumita ng pera guys.
Paano masabi?
Mahirap kumita ng pera. Kailangan mo talaga magtiyaga.
Sana all.
Kailangan talaga magtiyaga guys. May sabon ka doon? Sabon? May sabon? Kahit sabon lang yung panglaba. Guys, oh. So, merienda tayo. So, maliligo tayo pagkatapos. Kain tayo guys.
Grabe nga guys, yung ginawa natin, oh. Grabe. Putik. Ano? Nalis natin yung putik, ah. Tapos yung may tanim kasi dito guys, oh, tingnan mo. Yung tinanim namin ngayon, oh. Yung doon dulo. Oh. May umaupo pa, oh. Yan. Yung mga kasama malalayo. Yan, umaupo. Yung bossing namin doon sa gilid, nagbaba yun, oh. Merienda tayo ngayon. Hirap palang kumita ng pera. Hirap ng kumita.